Bumalik ang Ball and Life sa Eastern Samar para masubaybayan ang mga kaganapan sa E B A KAUGOP Cup twenty twenty-three. Mula sa dalawampu't tatlo na koponan na nakagrupo sa dalawang North and dalawang South Divisions, umabot na sa walong teams ang naglaban-laban sa quarters.
I'll tell you something you need to know. Nothing I can say phone to phone. I'll tell you something, we have to sit close. You're the one that I miss the most. I've heard that you're happy and maybe it's selfish of me to want you back this time. I know we've decided it's better if we both were free, but it kills me now.
Sa bracket A ng North Division, ang quarterfinalists ang Dolores at Artique. At sa bracket B naman, ito ang Borongan at ang Can-avid. Twice to beat ang Dolores at ang Borongan. Sa South Division, bracket A quarterfinalists ang Maydolong at Llorente. At sa bracket B naman, ang pumasok ay ang GUIUAN at LAWAAN. Parehong twice to beat ang Maydolong at GUIUAN. Napanood ng Ball and Life ang laban ng GUIUAN at LAWAAN at napaka-exciting nyo mula starting buzzer hanggang final buzzer. Wala pong bumitaw sa bawat kupunan. Ito po ang highlights nung game na yun. Lahat ng quarterfinals losers ay tumanggap ng twenty-five thousand at ang apat na finalists ay tatanggap ng one hundred thousand.
Ang third runner-up ay makakatanggap ng one hundred fifty thousand pesos. Ang second runner-up ay makakatanggap ng two hundred thousand pesos. At ang first runner-up naman ay makakatanggap ng three hundred thousand pesos. At ang magwawagi naman at tatanghaling E B A KAUGOP Cup twenty twenty-three champion ay mag-uuwi ng one million pesos.
Sponsor ang Nickel Asia Hinatuan Mining Corporation sa pagtutulungan ng Provincial Government of Eastern Samar.
fifteen shot clock. ten shot clock. Official run score twenty-two fourteen. Guiuan. Substitution. Number eleven out. Number twenty-two, Salvador.
Graba yata ang kinakain. Galing ng pasa.
fourteen shot clock.
Galing.
Two points, number thirty-six.
Galing ni Babaj.
ten shot clock.
Nice pass! Grabe yung pasa.
Pass by number nineteen.
Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I'm saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game I'm gonna play it, yeah.
Seven minutes, forty seconds remaining time. fourteen shot clock.
You look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriend, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets
Una, diretso, sagad, sagad. Sagad, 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 sagad.
Is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions.
Galing.
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession.
Six point five seconds.
She's got a body like a coke. Keep the party going. Got me feeling lonely.
Coach, um, alam naman natin na kinapos lang ang Lawaan, pero grabe, ibang klase yung puso ng mga bawat bata natin dyan. Parang Ginebra, ano yun, Ginebra eh, never say die talaga eh. Coach, tanong ko lang, anong reason bakit tayo kinapos ng konti?
Ah, medyo kulang tayo sa players. We nakita niyo naman, seven lang yung <laughs> players namin. Pero we still fight para sa Lawaan. Yun, yun lang yung ano namin, maglaro na makapagbigay ng pride para sa bayan namin. Yun, yun lang talaga. Tas,
Yun, yun nga coach, um, alam naman natin na quarterfinals to and naglag na tayo. Sa tingin ko, coach, may pag, pa, mas paghahandaan nyo pa yung next season ng Lawaan. Totoo naman yun, di ba?
definitely yes, uh, sasali kami and then we will prepare para sa mas magandang team ng Lawaan. Hopefully by next conference or next next season, para sa amin naman yung conference.
Oo, ayun, yun. Tsaka hindi rin talong buong Lawaan kasi nakatanggap sila ng twenty-five thousand pesos mula sa Nickel Asia Corporation. Um, Coach, last na, um, sino lang yung mga, mga gusto mo na lang pasalamatan and yung mga players?
Ah, gusto ko munang pasalamatan lahat ng ano, lahat ng nagbumubuo ng paliga. Siyempre rin yung sponsor natin, pati, pati na rin sa Provincial Government of Eastern Samar, sa la Governor, sa la R V, at saka yung L G U Lawaan sa pangunguna namin Mayor. Thank you for the support and for all the coaching staff, the players, and the family of the players.
Yes, yes naman.
Thank you for giving the opportunity na makapaglaro sila para sa Team Lawaan.
Oo, yun. Coach, Coach, maraming maraming salamat. Um, makikita pa namin kayo next season ng mas malakas. Salamat sa mga pinakita nyo. Ito po yung Ball and Life na vlog namin. Magkita-kita tayo ulit sa next season, Coach. Salamat. Thank you po. Ayun, um, gusto ko lang i-congratulate ang nag-step up sa ating quarterfinals, ang team ng GUIUAN. Ayun, Coach, uh, may tatlong katanungan lang ako unang-una. Um, paano nyo na-execute na hindi nyo nagawang mapahabol ang bayan ng Lawaan?
Ano lang kasi yung ano namin, nahihirapan kasi kasi actually yung mga players namin may mahirap mabuo, mahirap kami makapag-practice kasi yung iba may mga trabaho, nahihirapan kami actually. Ngayon, pinilit na lang namin na hindi makahabol ang Lawaan, na take advantage namin yung lamang namin. At saka yung mga players namin, paano na rin eh, pa, parang pagod na rin eh.
Oo, pagod.
Pagod na rin.
Kitang-kita naman.
Oh, kaya nakahabol yung Team Lawaan. Tapos, yun, ganun, nag-step up yung iba. Medyo na-depend namin. Pagdating ng dying seconds, mga three position ball games, doon namin na, ano, na talaga panalo na kami.
Ayun.
Ayun, ang pangalawang tanong ko na lang, Coach, ngayon nakapasok na tayo sa semis. Malapit na tayo sa finals na may premyong isang milyong piso. Sa semis, Coach, sino yung minumove forward nyo na makalaban at paanong paghahandaan tingin yung gagawin nyo ang team ng GUIUAN?
Ang inaano namin na makakalaban sa semis, posible yung Maydolong kasi yung an, yun ang rank number one sa South, South, South one, South A.
Sa South.
Sila yung inaano namin. Yung ano lang namin, focus na lang kami kung ano yung mga kakulangan namin, yung mga lapses namin, focus na lang kasi kami. Kasi hindi namin alam yung mga key, key players doon. Wala kaming scouting report na nakikita kasi walang mga, walang mga video, walang, walang resources.
Walang resources, di ba?
So focus na lang kami kung ano yung mayroon na kami. Kung yun lang, yun lang, yun lang.
Ayun, ayun, Coach. Ito ang pangkahulihan kong tanong, Coach. Um, eto na, uuwi kayo masaya at isi-celebrate nyo ang pagkapasok nyo sa semis, Coach. Alam ko, malaking ngiti sa inyo yan. Um, sino-sino na lang po yung mga gusto nyo yung pasalama-, pasalamatan, yung mga sumuporta sa inyo. Pwede pong, pwede po kayo magpasalamat kung kani-kanino po.
Actually, no need to celebrate kasi mara- marami pang ano na makaka ano, marami pang mangyayari.
Oo.
Na pang, inaano na lang namin na yun lang, focus lang kami, focus. Tapos yung ano namin, pinapasalamatan namin yung ano, yung N A C. N A C, oh. Tapos yung sila kasi yung nag-ano ng nagpaliga, oh, sila kasi yung sponsor.
Nagpaliga. Oo.
Tsaka yung ano, yung province din, yung L G U. Salamat din sa lahat ng mga bumubuo nito. Sana sa susunod na mga liga mayroon pa nito.
Opo.
Uh, sa awa ng Diyos, oh, sana, sana nga maano pa para rin yung skills development ng mga bata tuloy-tuloy lang.
Baka taon-taon to, Coach.
Opo.
Oo, para hindi na pag-iiwanan.
Opo, opo, kasi oh, naiwan tayo. Okay.
Oo, yun. Ayun lang, Coach. Um, ayun, maraming maraming salamat. Kino-congratulate ko kayo, Coach. Um, advance kayo sa semis. Sana galingan nyo pa. At panonoodin namin yung semis nyo. Sana mas tindihan nyo pa ang laban na to kasi palapit na kayo sa tuktok na gusto nyo marating. Ayun lang, Coach. Salamat po, ha.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ito po yung Ball and Life.
Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.